You, tiradas boss. So dito mga boss, nag-golden Zilong ako dito mga boss at karap ko yung Moskov dito. So tamang tago lang tayo mga boss. Kaya naman natin palagan makipagsabayan sa Moskov mga boss. Nagtaka na lang ako mga boss kung bakit yung ibang mga ano mga boss, mga batang player mga boss, takot sila pag may Zilong gold lane. Iyak sila ng iyak mga boss. Ilang beses na nga ako naka ano mga boss na grabe. Iyakin nila mga boss. Hindi nila alam na mas malakas pa yung Zilong mga boss. Ayan o. Isa lang yung masasabi ko sa mga end user mga boss. Namasa yan sa mga kakampi nila mga boss. Di tulad ng Zilong mga boss. Kahit na mabaog yung Zilong mga boss at sa late game maka-item, kayang palagan yan mga boss. Kayang palagan yung mga kalaban. Kailangan mo lang pag Zilong ka, talagang mautak ka mga boss. Hindi yung puro sa maugalit yung diskarte mo. Malupit ang diskarte ang kailangan, hindi galit o sama ng loob. Dito tulad nito mga boss, tingnan niyo mabuti. Ayan. Basic yung mga MM na kalaban natin mga boss. Parang naging bonus round yung kaharap kong Moskov dito. Ayan yung tore. At may round 2 pa kami dito mga boss. Ayan. Naunang palag sa atin yung MM na kalaban mga boss. Takbo muna ako mga boss at nalibre naman ako sa lane. So dito naman ako sa pangalawang tore. At dito naman may round 3 kami dito ng Moskov mga boss. Tingnan niyo mabuti kung gaano kalakas yung Zilong mga boss. Muntika na nga ako mga boss. Pero nakadalawa pa nga ako, nabingwit ko pa yung roamer ng kalaban. At dito naman mga boss, nagkamali na nga ako dito. Ang dami nila at ang galing pa ng badang mga boss. Pang-apat na round mga boss, na 4-0 ko na yung MM nakaharap ko mga boss. Kayang-kaya talaga. So dito na naman, nabigyan na naman ako na badang mga boss dahil sobrang lakas niya mga boss. Oh. Yan ilang beses akong nabigyan mga boss. Pero hindi nga ako papayag kapag ganyan mangyari sa akin mga boss. Hindi nga ako papayag na walang trade mga boss. Dito, round 6 na to mga mabigyan ko yung Moskov mga boss. Oh, na 6-0 ko na yung Moskov mga boss. At dito, isali ko pa yung kampi niya dito. Tamang tago lang ako mga boss at antay lang na mag-skills na yung kalaban. So yan, nakadalawa pa nga ako dito. So kuha na tayo ng 10 mga boss. 10 for 1 na tayo mga boss. At isama na lang natin yung mid lane turret. So yan, pagkatapos natin dito mga boss, ilipat tayo sa top lane. At gusto na sana namin tapusin to. Kaso may maraming gwardiya. So takbo lang tayo at lipat tayo ng lane. Dito tayo sa top lane. Basag naman tayo ng turret dito.
At nag-ulti naman yung kalaban namin. So dito gusto kong likuran yung mga kalaban ko. So dito, bigyan ko naman yung Mosgov dito. At kasali na rin yung meds nila. So nanggigil nga ako mga boss, napatipi ako sa gigil. At dito napalalim at mali yung sundot ko. Hindi badang yung nasundot to kaya nabigyan tayo. Pero buti na lang. Nakuha ng Ranger yung Lord. Kaya ayan. Dito na nagtapos mga boss. Shout out sa mga kampi ko dito na napakalakas at sa mga kalaban ko. Nice game.